Binibigyan po ng kumpirmasyon na sinabi talaga sa akin yan ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na anytime eh pwede siyang arestuhin. Pinaninindigan ko po yun. Pero nung tinanong ko siya, saan mo nakuha yung impormasyon na yan? Dahil nasa telepono lang kami nag-uusap, ang sabi niya, ay, hindi ko pwede sabihin dahil nasa telepono tayo. Okay? Pero siguro naman, eh, naniniwala kayo na dahil siya ay dating presidente, eh, ang dami niyang sources of intel, no? So ako, hindi ako nagdududa kapag nanggaling sa bibig mismo ni dating presidente na may banta na siya ay arestuhin. Baka isipin daw ng taong bayan, ito ay sa pananaw ni P R R D, na takot siya doon sa warrant of arrest. Hindi po. Ang sabi niya, kung ang warrant of arrest ay galing sa International Criminal Court, haharapin ko sila, pero hindi ako magpapahuli ng buhay. eighty years old na ako, okay na ako. So wag po kayo mag-alala ha. Matapos lumabas yung balitang yan, abay ang P N P nag-issue na ng statement. Hindi daw nila isi-serve ang warrant of arrest ng I C C dahil hindi na nga tayo miyembro ng I C C na posisyon din namin. Lilinawin ko rin po, nung aking siniwalat na posibleng pag-dismantle sa Task Force Davao, yung impormasyon na yan hindi po galing kay P R R D. At hindi ko po sinabi na utos yan ni P B B M. Yan po ay impormasyon na nakuha ko sa isang very well-placed na informant na taga Armed Forces of the Philippines din. Okay? So, nag-issue po ng video ang Chief of Staff, si General Brawner, at saka yung tagapagsalita ng uh, Armed Forces of the Philippines na wala raw katotohanan yan. Nagagalak naman po ako na walang katotohanan yan. Kasi nga, kaya ko siniwalat yan, walang dahilan para madismantle ang Task Force Davao. Unang-una, hindi po yan private army ng mga Duterte. Ang Task Force Davao po ay isa sa pinaka-epektibong paraan para makontra mga terorista at iba pang security threat, hindi lang sa Davao, kundi sa buong Mindanao. So kung i-abolish yan dahil nga sa politika, dahil ang tingin nila, e private army yan ni Presidente Duterte, ang magsasuffer po, ang magdurusa, ang mga taga-Mindanao. Makokompromiso po yung kapayapaan sa Mindanao. Mantakin niyo po ha, napakatahimik ng Davao. And yet, katabi niyan ang B A R M M, ang Maguindanao. Nasa gitna po yan ng talagang magugulong mga probinsya. At Task Force Davao talaga ang nagpanatili ng kapayapaan, hindi lang po sa siyudad ng Davao o sa Davao Region, kundi sa buong Mindanao. So, maraming salamat, General Brawner. Maraming salamat sa spokesperson dahil yan po ang ating intensyon nang linabas natin yung impormasyon na yan. Hindi po dapat matuloy ang pagdidismantle ng Task Force Davao. Hindi po yan private army ng mga Duterte. Yan po ay para sa seguridad ng mga taga Davao at taga Mindanao.